So ito guys, yung binilad namin kanina ng mga 9:30 ng umaga. Binilad namin to sa init. Hanggang ngayon guys, nawala na yung init dyan banda sa binilaran namin. So titingnan natin, ngayon, 5 PM ngayon. So 710 minus 9.5, 7.5. So 7.5 hours guys na nakabilad to siya sa araw. Ngayong araw guys ha, tingnan natin kung anong nangyari sa itlog. Kung ang init ba ng araw nakakaluto ng itlog. So ngayon guys, bibiyakin ko tong itlog. Tingnan natin kung anong nangyari. 7.5 hours siyang nakabilad doon sa labas sa araw. Ngayong araw guys ha. So tingnan natin kung talagang mainit na mainit yung panahon. O ito na guys, bibiyakin ko na. Oh, walang nangyari. So ibig sabihin guys, hindi pa nakakaluto ng itlog sa loob ng shell ang init ng panahon ngayon guys. So hindi pa talaga siya sobrang init na init guys, no. Pero nararamdaman talaga ng katawan na mainit na yung panahon. Pero hindi pa siya nakakaluto ng itlog. So yun ang ating experiment guys, no. Hindi pa niya kayang lutuin yung itlog sa loob ng shell.